Guys, welcome welcome sa aking YouTube channel, RYDE T V. And for today's vlog ay susubukan natin tong na-order ko na cordless brushless electric impact wrench. And guys, pakipanood na din sa mga iba ko pang mga videos sa aking YouTube channel, RYDE T V. And please subscribe na rin po. Salamat. Ito po ang mga laman ng na-order ko. Dalawang baterya. At least meron na siyang spare na isa. At mga wrenches, socket wrenches. At meron na rin siyang drill chuck with adapter na yan and manual. Tsaka charger. Laking tulong na po sa atin to bilang mga D I Yers or mga mahilig magbutingting or magmekaniko, lalo na sa ating motor or sasakyan, sa pagpalit ng mga pyesa, dahil cordless na po siya at meron na siyang extra na battery at wala po tayong magiging problema sa paglolobat ng ating baterya.
Yan po, masya, maganda yung pagkakalagay ng kanyang baterya. May lock at saka meron din siyang sariling flashlight para mas maliwanagan ang ating tinatrabaho. At meron ding indicator kung malapit nang malobat ang ating baterya. So kung ikukumpara natin sa isa ko pang impact wrench na cordless na gawa sa Bosch, ay di hamak na mas heavy duty itong LVDIAN na nabili ko rin, na talagang sadya siyang pang heavy duty. Ito naman po ang set ng socket wrench na kasama sa package niya. So meron siyang nineteen na sukat, fourteen, at mga adapter para sa chuck niya and sa screw. May eighteen, twenty-one, at seventeen, at socket wrench na para sa, sa tingin ko is para sa spark plug na sukat, at yung kanyang tool bit na pang screw na may adapter na rin. So siya ay talagang kumpleto na. Na kung sakaling malobat ang aking Bosch, ay pwede ko pa rin magamit ang LVDIAN na impact wrench sa pamamagitan nitong drill chuck niya na pwedeng ikabit sa kanyang dulo na may adapter. At ito ang kanyang charger na input is one ten to two forty volts A C at ang output ay twelve volts D C naman.
Halika guys at subukan natin sa pagtanggal ng ating gulong sa sasakyan kung kaya ba niya. Guys, kung nagustuhan mo itong aking video, paki-comment na lang din, like and share, and hit also the notification bell, and paki-subscribe na rin, and please view also my other videos sa YouTube channel ko. Maganda rin ito gamitin guys sa pag-maintain ng ating motor, lalo na sa motor na scooter, para tayo na mismo ang mag-maintain, maglinis ng kanyang makina, pati na rin ang pag-change oil. So thank you guys for watching, sa panonood, at ride safe po sa atin lahat.